Gusto mo puto bumbong? Ayun oh!
Hello mga kapakals! Good day Davao! Nasubukan mo na ba itong Puto Bumbong dito sa may San Pedro Street ng Davao City? Huli na ata nga talaga ako sa balita dahil last day na nila ngayon, pero aba talaga, pinipilahan sila. Napakarami ngang willing to wait para lang matikman itong kanilang Puto Bumbong dito. Kahit na marami na nga silang stalls dito, ay each stalls ay napakarami talagang mga gustong bumili. Na-curious nga ako dahil kahit napakainit ng sikat ng araw ay nakapila pa rin sila kahit na nabilad na sila sa init ng araw. Akala nga namin sa Pasko lang sikat ang Puto Bumbong, pero hindi ha. Kahit sa ganitong okasyon ay talaga namang mabenta. Kaya naman pala mabenta dahil masarap pala talaga ang kanilang Puto Bumbong dito. Kaya kung gusto mong matikman ito at may oras ka pa ngayon ay dumiretso ka na dito sa Bolton Street, corner San Pedro ng Davao City. Pero kung hindi ka makakahabol ngayon ay huwag kang mag-alala dahil babalik pa naman sila sa Semana Santa sa March twenty-eight. Kaya mark the date dahil matitikman nyo pa rin ito sa March twenty-eight ha. Kaya pupunta kayo dito.
Kaya unsa pa inyong ginahulat? Tara, pakals ta!
Dalibay, sabay na ta, kauban mga tropa, promise malingaw ka, dali kay mga unta, ayon ni pakyasa. Kauban nato ang Pakals Davao, Pakals Davao, Pakals Davao.
Yeah. Mapa street food man o resto, sabay nako sa sentro, pangita na dayong pwesto og tira na dayong lechon na pilig tamis na melon lansones durian pag season pili ang dako na table kay murag daghan tag makaon tangkiliko na tuwang mga lokal na tinda lami kay atong kaon pagdaplinta sa kalsada pangtawid gutom ang street food sa tanan nga gapangita og lami unya barato lang na mga tinda.